Good morning, guys! So today is Thursday. Kaya matik guys, pintura day. Ayan ginagawa namin guys pag walang biyahe. So magpipintura. Kaya wag natin patagalin to. Let's go! Pak! Guys, so ayan na guys. Nakahanda na itong mga pintura dyan. Ayan, ang dami. Sus, ayan si aming kadete guys, si Justin Whitey. Apakapugi guys, from Bulacan. Fresh na fresh pa guys. Pang 2 days niya ngayon kaya pintura agad. So mapalaban to ngayon guys. Tingnan natin guys kung di ba masunog yung balat nito. Puting-puti pa to guys oh. So mapalaban to ngayon guys. Dalawa to sila guys. So ayan ang mga pintura namin guys oh. Medyo marami-rami yan. Pak! Guys, so ayan na guys. Ang baguhan natin guys, si Rans tsaka si Kinit, gatuwad-tuwad na. Yan trabaho ng mga